Huh?
Baby cinnamon.
Baby cinnamon? Cinnamon roll?
Baby cinnamon.
Yes.
Baby cinnamon so cute.
What?
Baby cinnamon so cute.
So cute?
Yeah.
That's your favorite character?
Yeah.
Oh, really? What kind of?
Puppy, but everyone thinks it's a bunny, but because the ears, it has a big ears, so long, but puppy has a long ears too, but actually it's a puppy.
It's not a banana. It has a ears. Okay, it's a puppy. It's not a bunny, it's a puppy.
Yeah.
Okay. And what are you doing now?
And this is Cinnamon's baby cinnamon.
Cinnamon or cinnamon roll? Ah, okay.
Cinnamon's bow.
Yes.
And this is Cinnamon's head bunny.
Yes.
And this is Cinnamon's eye which is sleeping.
Oh, yes.
Yeah. And Cinnamon's guy sleep. Wait, yes, no, it's guy sleep.
Oh, it's sleeping. It's blanket?
No.
It's not a blanket?
It's a wearing t-shirt.
Ah, okay. I understand now.
I want this is a blanket.
Huh?
Blanket.
That's just a blanket.
Let's see. I forgot the thing. Aha! Wait. Can I have this? Wait.
Hey guys, good afternoon. Hi, good afternoon.
Hi.
Sanki bu şişiyor sanki. Parang pagadi ba? Look at the camera hadi bakayım.
Para pagka talaga yung gantong ano niya. Ay, yung sinisinga. Sinisipon na naman ako. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya sipon na normal. Yung ano siya, yung bahing ng bahing nang wala namang ano. Wala ka namang sakit pero bahing ka ng bahing. So, ayan, kati-kati na ng ilong ko. Sobra. Tapos, tago natin tong gunting na ginagamit ni Damla. Ito kasi yung ginagamit niya pang ano, panggupit sa mga paper-paper, ganyan. Kasi, dinala niya sa... Kasi wala siya dito. Yung dalawa niyang gunting na ano, sobrang mapurol. Hindi siya ume-epekto sa ano, sa papel. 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 <laughs> Ano nangyari? Tapos, ako na daw magkalat. So, tapon natin to. Tapos, mga guys, magluluto na tayo ng bulgur. Instead of rice, bulgur po tayo mga guys ngayon. So, ito. Ito yung gusto ko na bulgur na klase. Hindi yung puro lang siya. Ito kasi yung masarap. So, ito. Hindi, same lang naman. Pero mas gusto ko to eh. Ayan. Kaya magluto tayo. Tapos hugasan ko ito mamaya. Ngayon, naghihiwa ko ng sibuyas kasi nagawa ko ng ano, ng siomai beef kasi ayun yung gusto kong kainin. Tapos si Damla din, ayun din yung kakainin. Tapos nagluluto din kami. Luto na pala siya. Parang lag siya. Lag ba? Lag ba? Lag ba? Lag ba? Lag ba? Basta ganyan. Nagluluto ako ng, ayan. Luto na yan. So, para kay Damla at sa amin din. Ayan, luto na to. Patayin na natin siya. Si Murat hindi siya kakain ng beef kasi ayan. May binigay na, ano pang tawag doon? Yung cauliflower na ano na, yung kulay white. Binigay yung kanyang kapatid na babae. So, yun. Standing right now. Hi guys. Ginagawan ko ng ano ng ayran si Damla. Ayan, yan. Halo, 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 halo. Ayan, tapos, meron siya dito natira na pagkain. Di niya na naman ito mauubos, babaita talaga na to. Hindi na talaga inaubos yung carrots. Kami yung kumakain. Design lang talaga. Kunwari, may dala. <laughs> Ganyan. Tapos, meron siya natitira na.
Hadi ne yapıyorsun?
Doon.
Gidin mi o küçükler?
No. Dur alacağım şimdi çikolata. What happened to you?
Wow. Wow.
Oh, go. Hadi go. Can you bring this together?
Mm-mm.
Hadi bring back in. Hadi yardım iste. Sinisimulan ko na yung aking paggawa ng siomai. Nakapag bilog-bilog na ako ng ilang piraso. Kaya start ko pa lang kasi ito yung ginamit ko pang hukay ay pang ganun-ganon, basta ganyan. Tapos ito yung aking kaunting dough. Tapos yung aking kaunting pangpalaman. Di ba nakikita nyo? Tapos ang aking may isa na ako nagagawa. Ito, ganito siya kaliit. Sobrang manipis din siya guys. Kasi gusto ko talaga sa ano, ay manipis. Tapos, lagyan natin siya ng palaman. Tapos ganito. Ito. Oh. Tapos sabay nahulog ko. Hindi talaga lang. Ulitin natin. Ganito ginagawa ko eh. Diba ito yung palaman? Ginaganon ko siya. Ganon, ganon. Ganon. Oh, diba? Mas mag-okay siya. Mas nafe-feel ko na siomai. Till I see you again, remember na. Na. Bir tane galiba.
Var mı?
Ha? Sütü, sütlü çikolata Damla istiyor.
Normal süt yok mu?
Hayır, sütlü çikolata alsana.
Bugün ne gönderdin ona? Süt mü gönderdin?
Hı hı. Okay, let's go. Hey guys. Sundo tayo, sunduin natin si Damla. Tapos dito ako sa tabi ulit ni Mura tatabi. <laughs> Hayır. <laughs> Ayaw ko ni Murat paupuin sa ano, sa upuan niya, sa tabi niya kasi masisira na daw tong kabitan ng seatbelt. Kaya ayaw niya. Diba ang dilim?
Gelen var mı orada?
Hi guys.
Yavaş şu gitsin. Önce süte mi bakalım?
Evet.
Şu araba süt arabası değil mi zaten?
O büyük olan.
Ha.
Evet, araba süt. Hi guys.
Ha bak adam indi. İyi.
Çok güzel.
Sütümüzü önce alalım.
Oo. Murat merhaba. Serious mode na siya ngayon. Hindi mo na siya mapagsasalita ngayon. Till I see you. Süt alıyoruz.
Bugün ayın kaçıydı?
Ay, 7 galiba. 6, 7.
8.
8 mi?
8. Ha geçen şey yapmıştın çorba.
Bili tayo ng karışık olsun.
Şeyli böyle. Hatırladın mı? Karışık. Şunu alayım mı?
Al.
Şu iyi.
Evet, çok güzel.
Hı.
Oo, din tayo. Ayan. Hi guys, good afternoon. Tingnan niyo naman, ilang piraso lang yung ano, yung tahong. Ready ano yan, wala na siya sa ano, sa shell niya. Kala ko nandun pa siya sa shell niya. Pero wala na. Binababa. So, piprituhin niya guys yung ano, tahong.
Bunu kaldır ya, bu temiz bu.
Tamam. Ayan. Sobrang kaunti lang.
Gel gel.
Iba yung luto ng tahong nila.
Yardım etsene bana.
Guys, good morning. Ngayon, nagluluto ako ng soup. Tapos, sasamahan ko siya ng gulay. Halo-halong gulay, carrots, potato, spinach, tapos, basta halo-halo siya. Tapos, maglalabas din ako ng para sa akin kasi magbe-breakfast. Ang breakfast ko ay kaning umaawas. Ayan. <clears throat> Kasi lang, maaano din talaga pag nalagay siya sa ano, nalantotay siya. Kaya dadamihan ko na.
Ayan. Tapos lalagay ko din kasi sa soup. Ayan. Okay na to. O, see? May natira pa na ilang piraso. Lutuin ko naman siya with tahong na ginisa. Kasi yung tahong ni Murad kahapon, hindi ko siya bet. Hindi ko gusto yun. Pag ano, yung way ng pagluto nila ng tahong dito. Masarap pa din yung sa atin talaga. Iba pa rin talaga yung luto na ginagawa natin sa ito. Simple lang pero masarap. Dito eh, alam mo yun, dami-dami mong prosesong ginawa. Nagbati ka ng itlog, naglagay ka ng kung ano-ano, tapos hinalo-halo, tapos gano'n, dinip, daming ginawa. Tapos hindi ko naman siya nagustuhan. Eh sa atin ginisa lang, masarap. Ngayon, dumihan natin ito. Sa spinach naman, o spinach, ang ginagawa ko, it's either inaano ko siya, ginigisa ko lang or inaadobo ko. Pero mas gusto ko yung adobo. Mahilig nga ako sa maalat. Ganyan. So, ayun, hugasan ko lang to. Tapos si Damla guys, ano, hindi sana namin siya papapasukin. Kaya lang nung nagising siya, tinanong ko siya, Damla, gusto mo pumasok or hindi? Tapos sabi niya, bakit hindi ako papasok? Sabi ko, kasi sobrang, ang ubo niya talaga guys, bumalik yung ubo niya, sobrang lala talaga. Tapos sabi niya, hindi, papasok ako kasi dito sa bahay, wala naman akong ginagawa. Hindi ako makagawa nung katulad ng ginagawa namin sa school na activity daw. Sabi ko, okay, sige, pasok ka. Pero balak talaga namin hindi siya papasukin. Eh, magbabakasyon na naman sila ng ano, mga 1 week o mahaba-habang bakasyon na naman yun. Ikagagaling niya lang din sa sarili niyang bakasyon kasi nga nagkasakit siya ng 1 week kaya hindi din siya nakapasok. O, diba? Sobrang boring na boring na naman siya niyan dito sa bahay. Kaya pinapasok na namin siya. <clears throat> At ayan na nga ang ating soup na halo-halo. Kung ano-ano pinaglalagay na gulay. Pakuluan na natin. Ay, hindi pala dito. Luto na rin naman yung aking sinaing. Tapos, maglagay tayo ng tea. At niluluto ko na nga yung aking dahon na kakainin. At nag-i-stop yung aking, ayan. I can't forget it.
Hayır!
<gasps>
İzleme!
Merhabalar! Hey guys, piniprituhan ko lang si Damla nitong chicken na yan. So, ayan ah. So, ayan. Tapos, nagsaing na din ako syempre. Oh, mainit, mainit siya. So, ayan. So, ayun lang po. Tatapusin ko na ang aking vlog dito. Thank you so much po sa mga nanood, sa mga hindi nanood. <laughs> Hindi mga nanood man lang, hindi niyo basta yun. Maraming salamat po. Bye-bye.